Ang babae sa harap ng lahat, unti-unting hinubad ang kanyang mga damit, at ang asawang nakatayo sa tabi ng biyenan. Walang pakialam na pinapanood ang kanyang asawa, na hinahamak ng kanyang ina. Nang ang babae ay maghahubad na ng huling damit, biglang niyakap ng asawa ang babae. Ngunit hindi para pigilan. Hindi ka pa ba nahihiya? Lumayas ka. Narinig mo ba? Kahit anak ko nahihiya na sa'yo. Sinabi nang umalis ka, nakita ng babae ang tunay na mukha ng pamilya. Matapang na nagdesisyon na makipaghiwalay. Ngunit pagkalabas pa lang niya, tinawag siya agad ng walang kwentang asawa. Kung luluhod siya at magmamakaawa, alang-alang sa kanilang pagsasama, maaari pa siyang patawarin. Ngunit walang pagdududa itong tinanggihan ng babae. At nanumpa na hindi na babalik doon. Ngunit bigla siyang tinawag ng biyenan. Pinapabalik ang singsing na binili ng anak noon para sa kasal. Sa sandaling iyon nawala ng pag-asa. Ang babae ay sumuko na. Galit na hinubad at inihagis ang singsing. At umalis nang hindi lumilingon. Nang makaalis na siya, nakatitig lang ang asawa sa singsing. At sinabi sa kanyang ina, na babalik din agad ang galit na asawa. Dahil hindi naman siya tanggap sa pamilya niya. Wala siyang ibang mapupuntahan. Ngunit hindi niya alam ang tunay na pagkatao, na C E O pala ng isang jewelry company. Ang dahilan ng pagtatago ng identity ay para hindi mahiya ang asawa. Sa sampung taon ng kanilang pagsasama, bilang C E O, palihim na tinulungan ng negosyo ng asawa. Pati ang kasalukuyang billion dollar na partnership ay kanyang inayos. Ngayon nasa ospital siya at galit na galit. Nagdesisyon na maghiganti sa walang utang na loob. Sabi ng assistant, pwedeng i-cancel agad ang partnership. Ngunit sabi niya, dapat sa signing ceremony after three days. Para mas kaiyahiya, dahil noon, dadalo ang mga kilalang negosyante. Para sa asawa.